Ikaw yata nagkarga ng karton ng sidecar ko.
Ah?
Ikaw yata nagkarga.
Bakit akin ba yung karton na yan? Bakit ako magkakarga dyan sa'yo?
Eh, kagabi yan, galing doon. Eh, ipit yung kay Alan. Tapos may harang dito yung kay Alan na ano.
Meron pa dito.
Eh, bakit ako magkakarga sa'yo?
Kala ko na doon sa sidecar mo yan, lilipat mo sa akin.
Oh,
Wala, lalong gipit doon. Hindi rin makadaan. Nagkarga niyan dyan.
bibintang ka nga.
Tapon mo na, binta mo muna. Ano? Bintangan ka kagad.
Bintangan ng ano eh, ako naglagay.
Ito, pinaliwanag ko.
Aga-aga, nako.
Ingat ka.
Pakialam ko sa sidecar mo kung ano. Ay, ang mga palalab, kaaga-aga, parang ano.
Kala ko nung galing sa sidecar mo, eh.
Eh, wag kang magbibintang.
Tinatanong ko lang, di ba
Eh, tinatanong ba? Eh, dinidiretso mo.
kala ko nung galing ng sidecar, lilipat mo kasi lumabas ka.
Ah, wala akong pakialam sa ano nyo, sidecar. Mandiretso ka ng tao eh.
Dapat na kinarga ko.
Kahit yung sidecar ko napuno ng karton dyan, wala akong pinagbibintangan dyan. Ibaba kung iba, gusto ibaba. Hindi yung mambibintang ka pa ng tao. Tanda-tanda mo ng ano ka. Mambibintang ng ano kaaga-aga. Sidecar ko, kung may nakakarga dyan, wala akong pinagbintangan kung ano, ibaba ko kung ano.
Si Alan pa naman kasi ginagawa niya kalakal yung mga karton. Hindi niya ilagay sa pedicab niya.
Hindi, pwede naman ibaba yan kung ano.
Oo, kaya lang, nagpapatong-patong na dapat magpaalam muna para kasi hindi mo alam Ang dami
Oh. O kanina, may karton dito sa ano ko, tatlong piraso.
Dami pang kalakal.
Doon ko hinagi sa gilid.
Ang daming-daming kalakal ni Alan yan. Diyan. Tapos doon. Yung kalakal.
Hindi yung kagaga mambibintang, nakakaloko to. Yan ba'y nagtatanong? Ikaw agad yung anuhin? Tanong ba yan? Bintang na yan eh. Ayan mga palalab, kaaga-aga nambibisit. Nagtatanong lang daw eh, nambibintang na. Eh hindi naman tayo lang tao dito. Kasi yung sidecar niya napuno ng karton. Nambibintang ako na gano'n. Eh, wala akong pakialam kung mapupuno yung kwarto nila.